Hello, hello. Ah, ngayon dito ako sa aking kalamansi. Tingnan nyo kung gaano kadami yung bunga, um, bunga ng kalamansi namin. Ayan oh, dami oh. Ayan oh, dami. Ayan, bunga ng kalamansi. Dami. Ayan. Naku, nabubulok na siya. Ayan oh. Dami bunga yan. Ayan, yung iba nabubulok na. Hindi pa siya nag ano. Ang daming bunga ang kalamansi. Ayan. Oh. Binawasan ko na yun. Namitas na. Bleh. Namitas na ako dito. Ayun oh. Meron na naman maliliit oh. Meron pa maliliit. Pero nabali na siya. Ayan oh, may maliliit na naman. Oh, may maliliit. Sana hindi maabutan to sa lamig. Ayun na, dami. Daming bunga ng kalamansi. Marami yan. Talagang marami siya. Hmm? Doon pa sa sulok. Meron pa sa sulok-sulok. Ito, hinog na. Ito, ito, ito. Naglaylay na to sa dami dati. Pero meron na naman bunga maliliit. Hinog na, dyan ako kumukuha. Kasi nakatayo yan eh. Nakatayo yan. Bumaba na siya dahil sa daming bunga. Sa daming bunga niya. Ayan, pero kunti na lang yan kasi dyan ako namimitas tuwing kukuha ako. Mm-hmm. Yan. <clears throat> At sa sulok-sulok meron. Hmm. Ayan. Tapos dito pa. Ito pa, marami pa yan dito. Ito oh. Ayan siya. Bumaba na siya sa dami niya, sa sobrang daming bunga. Ayan ang bigat ng bunga. Hindi to siya ganyan nakalaylay. Tingnan nyo. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ang dami talaga niyan. Oh. Meron pa sa ilalim. Ayan, oh. Ilalim, hindi mo makikita. Ayan, oh. Uh. Hinog, kunin ko to. Pag hinog na ganito, parang medyo ano na siya. Medyo manamis-namis, kaya kakainin ko siya. Ayan. Mm.
Masarap din siya kainin. Maasim pa rin, pero, pero hindi masyado maasim. Pag mas kung mas hinog pa doon, medyo manamis-namis talaga. Ayan sa ilalim, madaming bunga yan. Ayan, dami. Ang kagandahan nitong ang kagandahan nitong kalamansi na to. Ano, manipis ang manipis yung ano niya. Manipis yung balat niya. Ang kagandahan ng kalamansi na to, manipis ang ano niya. Ang ang tawag diyan, ang balat. Kaya hindi siya mahirap balat, hindi siya mahirap pigain. Kaya ayan, ayan pa, patuloy tayong manonood diyan. Tingin tayo, patuloy. <clears throat> Naglaylay na siya. Tingnan mo, sa daming bunga. Ayan, dami yan. Sulok-sulok ito, meron pa. Hmm. Ayan, kahit saan ito. Meron pa. Hmm, dami. Ayan, ako lang napapagod magpiga nito. Ayan, dami. Dami talaga yan. Hanggang dun. Ayan pa, meron pa akong isang puno. Ay, dalawang puno. Pero, um, yung isa, wala masyadong bunga kasi uh, nang dumating ako dito, natakpan lahat sa dahon ng ampalaya. Sa dahon ng dahon ng tawag dito ubi. Ayan yung ubi ay puno yan doon hanggang doon sa taas yan ng puno. Natakpan siya ng dahon ng ubi, dahon ng um, kamote. Ayan, kaya hindi siya masyado nagkabunga. Ayan, ayan, tinanggalan ko siya ng mga dahon. Wala siyang bunga. Ay, meron konti. May bulaklak. Konti, may bungang ilang piraso. Ay, maliliit pa yung bunga niya. Pero kukunti lang. Kunti lang bunga niya kasi nga natakpan siya. May nakita akong bunga ito. Itong bunga. <laughs> Isang malaki. Pero may pinitas na ako dito na hinog. Nahinog na, pinitas ko dyan. Ah, ayan, medyo, ayan, medyo malaki na siya. Pero hindi katulad nung isa na napakarami. At, ayan, may papaya din ako. Papayat na mamulaklak na siya. Sana ay hindi maabutan sa sa lamig. Ilang ilang buwan, ilang buwan na lang taglamig na. Ayan pa. Ayan, namumulaklak na ang papaya. Ito lang kawas. Ito yung langkawas. Ang bango ng bulaklak nito. May bunga siya.
Yeah, ang bulaklak nito, ang bulaklak ng langkawas is uh, puti. Puti ang bulaklak ng langkawas. Pero, ang bango niya. Ang bango niya. Yan, parang ano yan siya. Parang, yung langkawas na yan is parang, what they call this? Ah, uh, ano yun? Um, luya. Parang luya siya. Ito ang isang, ang aking pusa nang nahuhuli siya. Fluffy! Fluffy! Ito marami ding bunga. Ah, uh, ang dami din ng bulak, ang bung, ang dami din niyang bungang maliliit. Ang dami nitong bungang maliliit. Ayan. Ayan, ang dami talaga. Tapos, meron namang bunga din yan. Hindi karamihan nung kabila. Pero, ang susunod niyan, ang susunod na bunga niyan, kasi maraming maliliit masyado. Ah, ayan, kita nyo naman. Ayan, madami yan. Madami yan. Ayan. Madami yan susunod. Ayan o, ang daming bunga niyan sa susunod. Ah, laki. Ayan, madami yan. Bawat sanga meron. Bawat sanga meron. Ayan. Pero may malalaki na siya. May malalaki na siya. Ayan, nagpitas na rin ako dito. Ayan, ako yung nagpitas na rin dito. Ang unang mga bunga niya. Hanggang dito, meron siyang bunga. Dito sa laylay niya. Ayan. May bunga din naman. Ayan ang bunga niya. Pero sa susunod na pagbunga nito, maraming maliliit. Madami talaga yan. Ayan. At dito naman tayo sa aking, sa tanim na ah, kamuting kahoy. Ayan ang kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy na yan is dilaw. Ito, dilaw. Dilawan siya. Pero yung ano niya is, ayan, pula din. Yung ano niya, ang tangkay niya. Pula din, pula. Pink, pink pala, pink. Pink yan. Uh, pero dilaw siya. Uh, tiningnan ko siya. Uh, kinaykay, kinaykay, <laughs> hinalukay. Ay, kinaykay sa Bisaya eh. Kaykay na ako sa ilawom ng lupa. <laughs> Uh, may bunga na pero maliliit pa. Pero kung gusto mong saingin, tangkalin, kukunin, pwede na siyang lutuin. Ayan siya, mga ilang puno yan. Isa, dalawa, tatlo, apat lang siguro yan. Apat na puno or limang puno. Pero malago pa. Ayan, malalaki pa. Malaki pa, malaki. Ayan. Ito dinamuhan ko nung nakaraan. Para maraming tutubo ang mga... May tutubo dyan na maraming mga... Anong tawag dito? Alasiman. Alasiman. Ang, ang, ang kamuting, ang kamuting bagin, konti na lang tumubo kasi minomower eh. Minomower. Ayan ang, yan ang kamuting kahoy. Ayan.
Ah, siguro bukas, bukas kukunin ko yung mga dahon niya at gatain, gagataan ko. Ayan, ang, ang mga kamote, konti lang. Kunti lang tumubo kasi mino, minower yan eh. Ito dito. Siguro dadamuhan ko yan bukas para hindi siya lalaki. At hindi ako marunong mag hindi ako marunong mag-mower eh. Mabigat yung mower eh. Hindi ako marunong hindi ako marunong mag-mower. Ayan. Hirap nga kasi talagang hindi ako marunong mag-mower. At saka ewan ko kung nasaan yung bala nun. Bala ba tawag doon? Hindi ko alam. Ayan ang kamote ko, konti lang. Ah, dito. Kunti lang dito pero maraming ano yan, talbos. Kumuha na ako dyan. Ayan, maraming talbos dito. Ayan, umakyat na dito yung kamote. Ayan, kamote. Ayan, nag, nag ano na ako dyan. Kukunin ko yan pag taglamig. Kukunin ko at ilagay, banlian ko ng mainit na tubig at ilagay ko sa freezer para merong, para sana ngayon pala, ngayon pa lang pala kukuha na ako ng mga dahon para dumami ang dahon niya. Ayan, pero para may madukot na ul na gulay pag tagulan, ay pag taglamig. Ayan, meron akong sili dito. Matagal ko nang tinanim to. Pero sili siguro maliliit to. Ah, siling ano to. Ya, bilog siya na sili, yung masyadong maanghang. Ayan, mabuti buhay pa siya. Hindi siya namatay. Pero yung aking mint namatay. Pero tumubo siya. Ayan, may tubo siya. Ayan, may tubo siya. Salamat naman may tubo. Ayan, lumaki na. Pero may ano na ako niyan. May, may tuyo ako niyan. Dried, dried. Ayan, kumakain ng aking pusa. Ayan. Okay. Ah, papasok muna ako sa bahay. Hindi pa ako nakapasok sa bahay from uh, galing sa work ko. Ayan, at pawis mainit. Ayan. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye.